Si Mon Tulfo, isang retiradong broadcaster at kolumnista, ay nag-react sa mga kumakalat na chismis online na inuugnay ang kapatid niyang si Senator Raffy Tulfo sa isang viral na alegasyon tungkol sa isang Vivamax actress na nagsabing nakatanggap siya ng malaking tip mula sa isang senador. Nag-post si Mon sa Facebook matapos maging viral ang interview ng Vivamax actress na si Chelsea Ylore nitong weekend. Sabi ni Ylore, binigyan siya ng dalawang daan at limampung libong piso hanggang tatlong daang libong piso ng isang senador kahit wala namang intimate encounter. Dagdag pa niya, ang pangalan ng senador ay di umano'y may letrang R, Y, at F. Ayon kay Mon, malabong si Raffy ang tinutukoy ni Ylore dahil scared daw ang kapatid niya sa asawa nitong si A C C I S Party List Representative Jocelyn Tulfo. Pero kahit sa palagay lang na totoo ang kwento, hindi na rin niya ito masyadong pinansin. Pero pagpalagay na natin na totoo, e ano ngayon kung nambabae siya? Ang nakakahiya ay kung nanlalaki ang kapatid ko gaya ng isang lalaking mambabatas na mahilig sa basketbolista, sabi ni Mon. Kung totoo man ang balita, granting but not admitting, ang sabi pa ng mga abogado, e ano ngayon? Dagdag pa niya, sinabi rin ni Mon na hindi nakakagulat kung may ganong kalaking tip, dahil kaya naman daw yun ibigay ng kapatid niya base sa kanilang pera. Ayon sa kanya, may pinagsamang net worth na higit isang bilyon sina Raffy at ang asawa nito. Sa kanyang bulsa nanggagaling ang pera pinamimigay niya. Kasing galante siya ni Willie Revillame, sabi ni Mon. Si Raffy, na host ng sikat na public service program na Raffy Tulfo in Action sa T V five, radyo, at YouTube ay hindi pa nagbibigay ng anumang pahayag tungkol sa sinabi ni Ylore hanggang ngayon.